Hello po, good morning, good morning. Ito na, ililipat ko na si Maui dun sa kulungan dun sa likod. Ayun siya, oh. Kaya na niya siguro yung sarili niya. At hindi na niya kailangan ng ang ilawan pa. Kasi pag iilawan ko siya, umiiwas na. Dito ko nilalagay yung ilaw, pero dito siya natutulog. Tara, samahan niyo ako. Oh, huwag kang tatalon. Mahuhulog ka dyan. Lagay ko na lang siya dito sa ano, para hindi malikot. Dito, dito. Dito ka. Ayan. Nasanay kasi siya ng ano eh, ng binibitbit eh. Lumitaw na yung araw. Sana tuloy-tuloy na yan. Dito nga po pala yung mga bibi ko. Ayan. Bumabaha. Ayan. Kapag malakas na malakas ang ulan, maakyat dito. Minsan pumapasok pa sa loob. Ayan na sila. Ayan na sila. First time nilang makikita to si Maui. Yung nanay nito, yung maliit na white na yun. Yan ang nanay. Ang pagkakaalam niya, lahat ng mga itlog niya na ano, nasira lahat. Ang hindi niya alam, may nabuhay na isa. Ito po yung kulungan ni Maui. Dito ko siya ilalagay. O, dito ka na. Maluwag dito. Aray, aray, ang talim ng ano mo, kuko mo. Yan, dyan ka. Ayan na po si Maui. Ayan, o. Maui, diyan ka na lang na. Bye-bye na. Babalikan kita mamaya. Hello, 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 hello.